Konnichiwa minasan, for today's video ay isasama ko kayo sa aking half day work dahil nga naka-paid leave po ako sa hapon. First time ko nga palang gumamit sa aking paid leave guys. Ito po ay paid leave with pay po siya. Kasi dito sa Japan meron po tayo sa isang taon, pag bago ka lang po dito meron po kayong 10 paid leave. At saka kailangan nyo pong gamitin, depende po yan sa company. Sa company po namin, kailangan po namin gamitin yung 5 paid leave. Tapos yung 5, yan lang po ang pwede nilang maipalit ng pera. Magdi-disclaimer po ako dyan guys ha, kasi po lahat ng company dito sa Japan ay may iba't ibang mga ways kung paano nila i-execute yung paid leave natin. Pero wala din dito na hindi ka bibigyan ng leave dahil yan pong paid leave na 10 paid leave ay bigay talaga yan ng government ng Japan. Kaya dito sa amin guys, yung 5, kailangan talaga mag-decide kami kung kailan yun namin gagamitin. Dahil kapag hindi po kami makapag-decide, ang company po ang mag-decide kung kailan ka mag-leave. Timing din ito guys kasi graduation po ng aking anak sa hapon. Ito nga po pala guys, na video ito ay nangyari po noong May 31 at ngayon ko lang po talaga nagkaroon ng time na mag-voice over.
One guys. One. Hello! <laughs> Nagdungan og duty. <laughs> One guys sa kampayan. Nadiri ka. Unya ra ko maglunod. Adto. Sugteng uwan guys kay bagyo diri guys. Ang bagyo sa Pinas moari daw diri sa Japan today, pero nagyapon medyo duty bisag bagyo.
May palikuyog mo sa Baguio pa doon.
<laughs> Oh, bitaw sa mga ganahan unta ba no? Nikuyog unta mo ari.
Libre na siya.
Kadungan sakay guys. So hopefully walay dili ang train karon.
So, ito magdalag medyas extra.
See you guys.
Minsan na lang talaga kami guys magkasama-sama ng mga kasama ko na pumupunta mag-work. Dahil iba-iba po yung schedule namin. Kaya yan, pag nagsama kami, sobrang ingay talaga namin. <laughs> Hindi naman talaga maiiwasan.
Yan.
Dito nga pala guys, araw-araw kami nakipagsiksikan sa loob ng train. Lalo na po kapag papunta po ng aming regular client sa umaga. Sobra talaga guys pag weekday. Lalo na talaga this time guys, papunta po ako ng Mita Station. Kailangan ko talagang pumesto doon guys sa pinto kung saan magbubukas pag nandyan na sa Mita Station dahil hindi po talaga ako makalabas. Kasi sobrang dami-dami ng tao niyan guys. Bawat station na dadaanan natin may sasakay. Kaya mas pipiliin ko pang makatayo ako guys at magpwesto na agad dyan sa malapit sa pinto kung saan magbubukas yung pangmeta kaysa makaupo ako at hindi na ako makalabas dahil yung mga tao talaga guys stampede na pag Doon na malapit. So ito na nga guys, tingnan nyo. Hindi ko nga lang masyadong mapag-video kasi nga nakakahiya din naman. At kung napansin nyo guys, as in talaga, sobra. Ang sweet na talaga ng relasyon ninyo dyan. Kahit hindi kayo magkakilala, parang magjowa na. <laughs> Pagka-uwi ko nga pala yan guys sa hapon, graduation na nga pala ng aking anak. At ako'y nagbibideo ko lamang po sa kanya dahil hindi talaga ako makauwi. Iba din talaga ang feelings kapag hindi ka makauwi pag graduation ng iyong anak. Kahit gustuhin ko mang makaso nga lang, wala pa tayong ipon. At saka wala din tayong pera pang bakasyon. Kaya yun muna, tiis-tiis lang muna.
Another academic achievers, we have Juan Sebastian C. Cuesta.
<laughs> Layo kaayo.
Mama. Ang mama itaw.
So yun na nga guys, habang tinatawag po ang kanyang pangalan para sa Dalia. Lungkot isipin dahil gustong gustuhin ko man na ako sanang magsabit sa kanya pero hindi ko talaga magawa. Hanggang tingin lang ako. Pero nagpapasalamat talaga ako sa mga kapatid ko dahil todo suporta po sila sa akin. At this time nga pala ay tribute for parents po ito ang kinakanta nila guys. At hindi ko makakaiyak ako nito dahil nga guys, dahil sa kanta at saka isa pa, may ano pala sila, nagawa pala sila ng mga letters at ipinapabigay sa mga magulang. And yun, natatouch ako kasi yung paglapit ng aking anak, gusto ko siyang yakapin ng mahigpit at i-congratulate, kaso nga hindi ko talaga kayang yakapin. Kaya ayun, napaiyak na lang ako. Kaya sobra talaga akong saludo sa lahat ng mga OFW dahil sobra ang sakripisyo natin para sa ating mga anak. At tinitiis natin lahat ng ito para lang sa kinabukasan nila. Hopefully po, sana magtagumpay yung anak ko at sa lahat ng mga anak ng mga OFW, sana din magtagumpay kayo. Parents na maging OFW, sana makamtan niyo po yung mga pangarap niyo na mapabuti po ng future ang mga anak niyo at makasama natin sila sa huli. Thank you and God bless you all.